Hello everyone. Ito po, nagbabalik tayo. Magluluto po tayo mamaya ng kalderetang kambing. Kaya ihahanda ko po ang ating mga spices na gagamitin po natin pang marinate o pang marinade po ng ating karne. So we have here Canadian lemon, nakaslice na po ito para extract na lang natin ito mamaya ang juice. We have here sugar. Then meron din tayong black pepper. At saka ito po ay garlic, sibuyas, at saka itong green, makikita yung green dyan ay siling mahaba yan. I-pulverize po natin ito dito guys sa ating machine, yung grinder natin. Kasama po dito sa ating ginger. Yung ginger natin ngayon guys, napakaliit. So hindi na po natin binalatan, nilinis na lang po natin. Ni-remove na po natin yung mga lupa na kumakapit sa ginger. I-juice din po natin yan. Or hindi natin mai-juice but ipupulverize po natin para gamitin natin pang marinate po sa ating karneng kambing. Ayan. So simulan na po natin guys. Ipapasok na po natin itong ating, unahin natin itong ating garlic, onion at saka sibuyas. Itatry natin itong marami kung kaya ba natin, kaya ba itong i-pulverize sa ating machine. So narito na po guys ang ating napupulverize na mga spices. Ginger, garlic, onion at saka siling mahaba. So lagyan na po natin ito guys ng black pepper. Ayan, durog po yan na black pepper. Ayan, incorporate po natin lahat. At saka itong ating 1/4 sugar guys, since ang karne natin ay mga 15 kilos, at saka mayroon din pong ano guys, internal ng kambing. Hindi po, 1/4 po ito. Yan, gagamitin ko po ang mga 3/4. Mga ano siguro yan, mga 200 grams na sugar. Since 1/4 yan, hindi ko inubos, mga 200 grams siguro yan. At saka, lagyan ko po ng soy sauce na 340 ml. Ito po ang gagamitin natin sa pagmamarinate ha. Ayan. So kahit hindi pa naluluto yung karne natin guys, naku, ulam na. Yan lang po ang sikreto kapag magluluto po tayo ng kambing. At saka, ano na natin itong juice. Extract na natin yung juice. So narito na po guys ang ating pang-marinate guys. Oh. Yan. So ilagay na po natin ito sa ating karne. Tutunawan muna natin ang sugar. I-dissolve natin ang sugar para mas madali siyang ma-absorb sa karne ng kambing. So, ayan guys, ibubuhos na po natin ang ating extracted juice dito sa ating karne. Ayan. O, iubos na po natin yan. So, imamarinate po natin to guys. Mga around 30 minutes lang, pwede na. No? So, ating ihalo natin para mag-absorb po yung ating Pang marinate doon sa ano, laman ng kambing. Ayan, halo-halo na. Ayan, napakabango guys. Hindi pa po naluluto pero ulam na. Napakabango na. No? Ayan, no? So bango. Grabe. Mamaya guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lulutuin. So for now, ito lang muna. Ayan guys, bye-bye. Thank you for watching.